So ito na naman, panibagong ano natin, panibagong challenge na naman sa atin. So may nag-request na naman sa atin uh, kagabi na message sa akin Messenger na aakyat ako sa nyog at tatalon ako sa baba. So ito na. Uh, akyat na ako sa puno ng nyog. So tara. Okay, pataas yun. Pataas yun. Yeah. So napaka-basic ng request mo sa akin. Tatalon ako sa puno ng nyog. So ito, uh, akyat na ako sa nyog. Uh, ihi muna ako kasi baka maihi ako pag nalaglag ako dito sa uh, puno ng nyog. So doon tayo sa kabilang nyog akyat.
Cut.
Kasi madulas dito, baka malaglag ako.
Cut.
Wag, ayaw. Doon, doon, doon sa kabilang niyog. So dito, ito may nyog oh, dito. Kasi medyo mababa-baba to. Tatalon na tayo dito, hindi tayo masyado masaktan. Ito na. Akyatin na natin yung puno ng nyog.
One.
Dito. Yun o.
Tatay.
Ah! Tulog ko din eh. <laughs> Tapos hindi pa ito yung puno na aakyatan natin. Doon pa tayo sa kabilang puno. Doon talaga, doon tayo aakyat. Talon tayo doon. Pila ka minutes na daw.
One.
Sige. Ito. Akyat tayo sa taas. <laughs> Kaya kaya to. <laughs> Ang dulas ng puno ng kahoy. Ah, puno ng nyog. So kaya, ano tayo? Ah, hirapan tayo umakyat. Hindi na tayo abot doon sa taas. Doon tayo sa kabilang nyog, tatalon. Ay, baba mo na. Ah, natay ako. Taas po ng lubihag na itong sakto na. Di ka ta mapiang ano ito?
Kina.
Mama.
Kina. Kinang baboy.
<laughs> Mga ten feet siguro yung taas nito. Yun ako tatalon. So ayan po yung aakyatan natin. Tatalon po tayo dyan sa puno na yan. Doon. So ito yung uh, panibagong request sa akin. Request ng pinsan ko na nasa Masbate. So ito, uh, gagawin ko na yung request mo sa akin. So ngayon, ito, tatalon na tayo sa puno ng nyog. Akyat na tayo.
Ayun. Dito. Ah, ito, ito. So, tara. Tara. Akyat na tayo sa puno ng nyog. Basta yung usapan natin, nyog yung akyatin ko. Hindi saging, hindi kahoy. Basta nyog. Wala akong sinabi na mababa o mataas. Dito. Akyat na tayo sa puno ng nyog. <laughs> So, it's a prank. Ano, kulo-kulo ko. Na akyat ako doon sa taas, natatalon ako, mababalian ako. Eh, wala tayong pera pang pa simento sa paa natin. So, kaya, so hanggang dito lang yung video natin. So, for entertainment purposes only. So, shout out sa mga bashers natin dyan. So, ibas nyo pa kung ibas para magawa pa ako ng maraming video. So, thank you, thank you, thank you. Salamat.